Ito.
Isa. Talagang napapalaban. Matinding alalayan. Mga alam malalaki ang isda ngayon, layas. Sama na, kaibigan. Huwag ka nang magpalandi-landi. Talagang sutil ang mga isda eh. Matinding lambingan ng bata. Matinding lambingin. Tandaan lang, makukuha ka sa tiyaga. Yan. Ah, ah, kukunin pa lahat eh. Ubusin talaga daw ay.
Daw tulak kami busok.
Grabe makatibusok.
Lalaki baga naman. Pero parang di daw hindi siya mo naghabol eh.
Yan, shoutout po kay Kuya ano, Edgar Felipe. Ito kuya, yung pamain namin na panghabol ng layas. Liwit-liwit ang binibirada ngayon. Ito yung maganda gamitin dyan sa inyo sa Batangas. May bagay ang isang piraso. Kailangan talagang matagal. Baling matagal pag nahuli. <laughs> Sino yan? Si Trupa. Mukhang hindi dinadayo si Trupa.
Yan yung kasama natin kapon eh.
Yan ah. Nagano ng pamain yan. Natanong ng pamain yan. Yung kapag nakakasagi talagang ano yun, no? Ay, si pare Renante pala yun eh.
Anong kulay kinakain, eh?
Liwit-liwit!
Liwit-liwit?
Oh. Ano kang hila mo?
Stainless liwit-liwit mo?
Ha?
Stainless?
Oh, meron. Mahaba, isang clip. Ano kayang hila mo?
Ha?
Ano yung hila mo? Anong hila mo?
Talet, kahit anong kain eh, patong-patong na hindi pagkain.
Liwit-liwit ang ibira mo.
Wagas pang na liwit-liwit.
Maliit lang. Dami namang alpas, lalo kapon.
Ay, ilang piraso na huli mo.
Dalawa lang kapon, limang dawi kami. Ay ngayon eh pa.
Kahapon eh, tinawian ako ng bigla ito sa may Ayaw, tagal ko na isang bata. Naka, lagot pa.
Aroy.
Sayang nga yung nakatagal ko na laro ay.
Ay kanina dyan oh, tanggal yung isang dawi namin.
Liwit na lang ba yung batak mo?
Liwit-liwit.
Nakailang patong na ako eh.
Kanina pa ito ay.
Kapon ba tayo pa? Patong-patong na eh.
Kapal sana isda kahapon oh.
Kapal nga eh, hindi naman kain.
Kahapon na bago namin nakita.
Kapon pa yon, kapon ko pa inabul-abul yon, hindi ko alam magkain.
Yan. Ay, liwit-liwit, testingin mo. May stainless ka dyan.
English na tres.
Oh. Meron, meron dyan. Pag wala, meron din eh.
Sayang naman yung mga magagaspan, malalaki.
Tres nga itong gamit ko ay.
Ha?
Tres.
Pakita na.
Tagal, bago mapasampa. Tiyagain.
Malalaki din na, may lima kilo na rin.
Wala yung iba.
Pero may lawak na magaspang ngayon, oh.
Meron yan. Hindi ko pa sinusubukan yung malaking liwit-liwit ko ay. Talaga. Lapit na eh. Ano pa sulpot-sulpot pa.
Huli mo dalaw-dalaw piraso.
Ay, kami nga patatlo pa lang yung kanina. Paapat ito.
Kaya pa uli mo kapon, para nalagot pa yun.
Tanggal.
Tangga na.
Oo, oh, tagal kong binatak eh.
Sayang.
Dami nang hahabol ng layas.
Kapon eh, patong-patong mo yung kumain.
Kami kadapatong dinadawi ay dami naman tanggal. Ay, sama na. Lapit na. Ay, ay. Talaga naman. Parang may alab yata ang bangka natin ah. <laughs> Takot sa bangka. <laughs> Takot sa bangka. Ay magpalapit eh. Ano na ba? Kukuha ka sa hinay-hinay. Hinay na eh. Ay bakit pagdating doon natakbo?
Pagod din yan.
Ay, saan ba to?
Ay, gaano nga ba yung ano mo, pre, yung liwit-liwit?
Mga ano siguro, may sandangkal. Parang nagbabatak ng tunay.
Tagal.
<laughs> Tagal. Mabilis pa ang tuna pag tumutok ng ganito eh.
Ay, pag yagyag na lang talaga yun eh.
Ay, magaspang ang ano eh, nylon eh. Ito pino eh. Bakit pagdating doon inatakbo? Ganda natin yung ulo, kaibigan. Alright. Woohoo! Thank you. Nadali na rin. Ay, maganda naman pala ang tama eh. Oh, yan. Ganyan din lang kalaki.
Malaki pa nga yata, malaki pa nga yata yung una eh.
Ayos. Nadali na rin. Oh, nakakadalawa. Malaki pa nga yung una. Ayos na to.